Habang kaliwa't kanan ang kaguluhan sa politika, ay sinamantala naman ni Senator Idol Raffy Tulfo sa bisa na din ng kanyang function bilang Chairman ng Committee on Public Service ang pagbisita ng biglaan sa isang candy factory sa Navotas, at doon nga'y tumambad sa kanya ang dugyot na sitwasyon ng pagawaan na malinaw at may pagkukulang pagdating sa sanitasyon ng pasilidad. Kaya ito ay natawag niyang dugyot.
Sige, paano po ginagawa yung candy?
Dito sir, binibix po dito sir.
Inilalagay dito, ano?
Ah, mga sugar po, mga uh, po, gum base, glucose sir.
Sugar. Tapos,
Mimix lang po na sir.
ano naman ito?
Wala yan sir.
Wow, this has to be inspected. Siguro sanitation.
Yes po.
Sobrang dugyot. And to think ang kumakain ng mga candy nila, yung mga kliyente nila, yung mga bata. Ano naman ito, boss?
Glucose po yan.
Glucose. Sa susunod siguro, pagpunta namin, siyempre may nakita ako na hindi ko naman pwedeng palampasin, ang ganun-ganun na lang, andito na lang ako. Yung sanitation siguro, next time isasama namin. Unsanitary po, unkept, ito pong pasilidad. But anyway,
Sa paglilibot nga ni Idol Raffy ay di nakaligtas ang maduming istasyon kung saan pinoproseso ang ginagawang candy at napuna nga ni Idol ang di maayos na sanitasyon ng pabrika. Di din nakaligtas kay Idol Raffy ang safety gear na kinakailangan sana ng mga empleyado na dapat ang pabrika ang nagpo-provide nito. Miski ang mga fire extinguisher ay expired na din at kalakalawang na at tila ba di na may maintain ng maayos. Sa huli ay pinaalalahanan ni Idol ang nangangasiwa ng pabrika upang ayusin at kumpletohin ang mga alituntuning naaayon sa standard ng DOLE. Di naman ito sinanksyon, taliwas na din sa pinapakalat ng mga tulonggis na vlogger na tila ba pinalalabas na arogante at pabida lang si Idol sa ginagawa niyang pag-surprise visit sa pabrika. Makikita natin dito na kahit na anong effort ang gawin at ipakita ni Idol Raffy na malasakit sa kapwa, ay tila ba mali pa din sa mga mata ng mga kritikong ang tanging hangarin ay pasamain lamang ang imahe niya. Ipinakita ni Sen Idol Raffy ang paglilingkod na walang pag-iimbot, na tanging hangad lamang ay ang seguridad at kapayapaan sa puso at isip ng ating mga kababayan.